Mga kapatid, liway abas ni para sa News 5, Bisaya. Di ako sarang th District Representative Richard Gomez ang media o spin. Human mangayo ang pipila ka media outlet sa iyang bahin kalabot. Sa pasangil nga, ang mga flood control project sa iyang distrito wala nakikordinar sa local government. Sa usa ka Facebook post, nagpakita si Gomez o mga screenshot sa mga mensahe sa mga journalist o mga news program producer o giingon nga aduna na kunoy nag-orchestrate sa media tungod sa pare-pareho nilang mga pangutana. Gilaki po sabi sa iyang post ang mga screenshot sa gipadalang mga mensahe sa mga mamamahayag. Ang isyu misugod human ipadayag ni Matag Oblete Mayor Bernie Takoy nga limitado ra ang suporta nga ilang nadawat gikan sa ilang district representative taliwala sa mga pagbaha. Gipaning kamutan gihapon sa lungsod nga makabangon pinaagi sa disiplina o kaligon samtang nanawagan siya o accountability o transparency gikan sa Department of Public Works and Highways human mada madaot ang parte sa flood control project sa barangay Riverside tungod sa kusog na ulan. Human sa post ni Gomez, may pahinumdom ang National Union of Journalists of the Philippines nga ang pangayo o komento gikan sa media o sa kahigayon para mapasabot sa kongresista ang issue. Dugang nila nga ang mga reporter nga nangayo mas makapabor pa kang Gomez tungod kay kini naghatag o higayon aron matubag niya ang mga pasangil nga gipagawas ni Takoy nga misaway usab kaniya sa kakulangan sa suporta sa panahon sa kusog nga pagbaha. Gikon din usab sa grupo ang pag-post ni Gomez sa mga screenshot nga adunay ngalan ug numero sa mga mamamahayag kay posibleng makalapas kini sa data privacy ug mahimong hinungdan sa harassment ug panikas. Sumala sa inyo ang pagpangayo og komento bahin sa issue normal nga parte sa trabaho sa mga mamamahayag. Kung dili gusto ni Gomez nga mutubag, mas naroon ta kung miingon siya nga no comment o wala mutubag kaysa pagbutang og pasangil ug pagpangayo nga mahimong makadaot sa pribadong impormasyon sa mga journalist. Dugang sa NUJP, ang paggamit sa isyo sa gingong media bias o spin aron malikayan ang pagtubag sa mga pangutana at limitasyon o dili magdugay na makapugos sa publiko na mangayo o klarong katubagan. Kini sa mga itong update, magpadayan na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita o update. Ang Pintang -talan.